Gusto ka mapriso? Basig tangtang ng kalag nimo, huna-hunaa kasado ko. Kabit ra ka.
Nganong dili aman jud ka mangita sa imong bana nga wala man dire?
Ay na paglimod-limod diha kay kabalo ko nga naa diri akong bana kay gilumluman to nimo. For sure na nimaho na tog duga.
Hoy, day, dili ko ing anak kadamak para manimaho og duga. Basig ikaw kay itsura pa nimo daan, mura nagdamak.
Bahalag damak og itsura. Basta kay wa nim patol og naay asawa. Kabit!
Unsa man jud gusto nimo, ha?
Hoy! Ano saba makamuda na to ko ba? Ah, babe!
Bullshit din tawhanaan eh. Wa na uli-uli, nagpatuyang na gyud sa iyang kabit. Wa na gyud kahatag og sustento sa iyang anak. Nagpatuyang ra gyud maayo sa iyang kabit. Karon lang mo, upawan ta mong duha. Buknoy! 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 Di ka mo gawas diha! Buknoy! Pirte ba yan nimong kiyod ane? Unya karon, di na ka mo sustento. Pagka kay kagnaw!
Hoy, unsa man ka? Pirti man imong bana ah.
Asa akong bana? Igawas!
Imong bana nasa iyang purol ni pilit.
Ay kog pilosopuhi ha. Kay kabalo ko nga naa diri akong bana kay gilumluman ato nimong pag-ayo mo nang wa na ko giuli.
Ay pag ingana day, isog kay ka, nabi ka sa akong teritoryo, basig kasuhan ta ka.
Ay ikaw pa'y naigana magpakaso? Basig nakalimot ka, kabita ka, original ko. Gusto ka mapriso? Basig tangtang ng kalag nimo, huna-hunaa kasado ko. Kabit ra ka.
Nganong dili aman jud ka mangita sa imong bana nga wala man dire?
Ay na paglimod-limod diha kay kabalo ko nga naa diri akong bana kay gilumluman to nimo. For sure na nimaho na tog duga.
Hoy, day, dili ko ing anak kadamak para manimaho og duga. Basig ikaw kay itsura pa nimo daan, mura nagdamak.
Bahalag damak og itsura. Basta kay wa nim patol og naay asawa. Kabit!
Unsa man jud gusto nimo, ha?
Ay hala, nangisog na. Ay lagig patol og naay asawa.
Hoy! Ano saba makamuda na to ko ba? Ah, babe!
Oh, daan ko palagi. Ingon ka na siyang purol. Naa malagi sa imong sayal.
Unsay nasa sayal? Kita kaniya? Ah?
Hoy, Buknoy. Wa kay plano mo uli. Imong anak dito wa na gikaon kay wa na kaning hatag og sustento gasiga ng mata ato.
Unsa ni ka, babe? Unsa na ka pagsistinto nga wa mo ko sweldo?
Mao na. Mao nang wa na kay sweldo kay sige ra kag pabuto. Tanawa para ko ng lawas nimo oh. Niwang na kaayo. Mao na'y resulta sa sigig pabuto. Unya nga ako ane, lupig pagil ninyo. Uga na kaayo.
Babe, nagsabot ang biya tanong nga once a year ta magpabuto.
Unya ngano sa imong kabit kay everyday man.
Kasi dili ganahan na nagkadalaw, babe. Nga naka-DM man ko.
Unsay DM? Ngano ako gigamitan nimo ana?
Nganong mo direct message mo ko sa muha? Nga bulag naman ta.
Ay bullshit man siguro ka. Uli dito, uli.
Ikaw may muuli ron kay og di ka muuli.
Mahal, ang binaay diha.
Ay, mao lagi na ba? Og istorya, istorya ra. Sige, muuli na ko. Lumlumi nagtarong si Buknoy.
Babe!
Unsa man?
Happy trip!